Ang buhay ng Kristiyano ay isang paglalakbay patungo sa paglago. Mahalagang maunawaan ito para maintindihan din natin kung bakit minsan, sa halip na sa madaling daan tayo dalhin ng Diyos, doon tayo dinadala sa mahirap pero nakapagpapalago. Ang layunin kasi ng Diyos ay hindi lang ang makarating tayo sa lugar na nais niya para sa atin, kundi ang marating din natin ang antas ng paglago na nais niya para sa atin. Sadyang minsan nakakalito ang sitwasyon dahil meron namang simpleng paraan pero sa komplikado tayo idadaan. Minsan tuloy nagdududa tayo at nagkakaroon ng mga tanong sa ating isipan. Marahil ay isa ka sa mga nagsasabing, kung mahal ako ng Diyos ay bakit walang nangyayari? O kaya naman ay yung, kung mahal ako ng Diyos ay bakit ganito ang nangyayari? Hindi ba't minsan o kaya naman sa iba kadalasan, tayo ay nananalangin pero wala naman nangyayari. Minsan nananalangin tapos yung kabaliktaran ang nangyayari. O kaya kung minsan pa nga, eh parang kung sino pa yung masama, sa kanya pa napupunta yung mga bagay na hinihiling natin para sa ating mga sarili. Ang resulta tuloy, tayo ay pinanghihinaan at minsan ay parang ayaw na nating umasa. Kung ganyan ang nararamdaman mo, alalahanin mo ito. Ang sabi ng Bible, dahil dito maligaya ko sa aking kahinaan, sa mga panlalait sa akin, sa mga pasakit, pag-uusig, at sa mga paghihirap alang-alang kay Kristo. Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako pinalalakas ng Diyos. Maging si Pablo pala ay may ganong karanasan. Akalain mo na 3 beses niyang pinanalangin pero wala pa ding nangyayari. At hindi pa nga siya gumaling sa kanyang sakit. Hindi nga ba dininig ng Diyos ang kanyang panalangin? Manhid ba ang Diyos? Nais ba ng Diyos na siya ay magpatuloy sa paghihirap? Ang sagot dyan ay hindi. Sapagkat alam ng Diyos ang ating kahinaan at alam din niyang sagutin ito sa tamang paraan. Magandang pinahayag ng Panginoon sa kanya. Hindi man alisin ang karamdaman ni Pablo, ay binigyan siya ng kalakasan para harapin ito at makapagpatuloy. Kaya nga sa bandang dulo, nagbago ang pananaw ni Pablo dahil naranasan niya ang kakaibang tugon ng Diyos sa kanya. Kung ikaw ay humihiling, mahalaga palang wag mo lang isipin na ang tanging pwedeng ibigay ng Diyos ay yung ayon sa iyong hinihiling. Higit pa dito ang kaparaanan ng Diyos. Meron siyang mga sagot na higit sa ating inaasahan at sakto sa ating mga pangangailangan. Kaya sa susunod na parang ayaw mo nang umasa, mag-isip kang mabuti dahil mas mabuti pang harapin ang buhay na kasama ang Diyos kaysa harapin itong walang pananampalataya sa Kanya. Magtiwala ka at asa ka pa.